Grabe! Kung dati puro spotted lang ang mga DonBelle fans, ngayon mismong si Donny Pangilinan na ang nagbigay ng kilig update. Sa wakas, nagpost na rin si Donny ng larawan nila ni Belle Mariano mula sa Coldplay concert at syempre, mas lalong nag-ingay ang buong fandom dahil spotted pa na hinawakan niya si Belle. Isang nakakakilig na eksena na naman ang bumihag sa puso ng DonBelle Nation. Kung kilala natin si Donny Pangilinan, alam nating very private siya pagdating sa personal life niya. Pero ngayong nagkaroon ng pagkakataon na manood ng sikat na Coldplay concert sa London kasama si Belle Mariano, hindi niya napigilang mag-share ng sweet na larawan nilang dalawa. Sa Instagram post ni Donny, makikita ang genuine smiles nilang pareho habang nasa crowd, enjoying the magical night filled with music and lights. Para sa fans, hindi lang simpleng picture ang nakikita nila, kundi isang malaking kumpirmasyon na masaya at komportable si Donny na ipakita sa mundo ang kasama niya, si Belle. Dagdag pa sa excitement, ilang fans na nasa venue ang nakaspot na magkahawak kamay sina Donny at Belle habang nakikisabay sa kanta ng Coldplay. Ayon sa mga nakakita, sobrang natural ng gestures nila, parang dalawang taong sanay na sanay sa presensya ng isa't isa. Walang arte, walang tinatago, puro sincerity at connection. At higit sa lahat, may isang eksena na agad nag-viral. Look how Donny went to Belle's side and put his arm around her and then took the video of her while the song goes, "Look at the stars, look how they shine for you." Para bang isang eksenang diretsyo mula sa isang romantic film, habang umaawit si Chris Martin ng sikat na kantang Yellow, nandyan si Donny na tinititigan si Belle at proud na kinukuhanan ng video. Hindi na nga ito simpleng concert moment, kundi isang alaala na pang forever. Hindi rin nagpahuli ang social media. Trending agad ang hashtags na hash DonBelleAtColdplay at hash DonnyWithBelle sa Twitter at iba pang platforms. May mga netizens na nagsabing, "Finally, si Donny mismo ang nagpost. Hindi lang basta spotted, official na mula sa kanya." Habang ang iba naman ay kinikilig sa hawak kamay at arm around moment na tila ba pinapatunayan na they truly shine the brightest when they are together. Kung babalikan, matagal nang sinusuportahan ng fans ang tambalang DonBelle. Mula sa kanilang mga teleserye, pelikula, at endorsements, patuloy silang nagbibigay ng kilig vibes. Kaya naman bawat simpleng galaw nila sa labas ng showbiz spotlight ay nagiging malaking usapan. Sa pagkakataong ito, hindi lang simpleng concert date ang naging usapan, kundi simbolo ng lumalalim na closeness ng dalawa. Mas naging special pa ang moment dahil Coldplay concerts are known for their colorful lights, meaningful songs, and unforgettable atmosphere. At para sa DonBelle, tila perfect background ito sa isang gabi ng musika at pagmamahalan. Para sa fans, ang larawan, hawak kamay at arm around Belle moment ay magsisilbing souvenir na hindi basta malilimutan. At diyan nagtatapos ang ating kwento, mga Kapinoy Hugot T. Isa na namang nakakakilig na DonBelle moment ang bumulaga sa atin.
Kung gusto niyong updated sa lahat ng eksklusibong ganap ng paborito niyong love team, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe dito sa Pinoy Hugot T V. Dahil dito, bawat kwento ay may halong kilig, hugot at inspirasyon.